Panahon ni Cory, diyan naganap ang kontraktwalisasyon. Dati ang patakaran ay, ay regularization, pero sa panahon ni Cory, naging kontraktwal ang maraming mga manggagawa. Diyan din ang ang provincial rate. Dati pantay ang sahod ng mga manggagawa sa probinsya at saka sa Metro Manila. Palang na pala ang taong bayan. Nagpatuloy lamang ang kahirapan at kaapihan ng maumayan pumuna ng ilan na misogynistic ito hong inyong naging payag sa payak na kaparaanan para humaintindihan ng lubos ng ating mga taga-subaybay laban daw po sa kababaihan yung inyong naging payag kaliodi ang tanong bagamat humingi po kayo ng paumanhin sa inyong post naninindigan pa rin ba kayong walang na ang bansa matapos palitan ni Cory si Marcos at ni Gloria po si Erap uh, naninindigan pa rin ako dahil ang sitwasyon ng mga manggagawa at ng ating mga mamayan sa kasalukuyan ang patunay na walang napala ang mga mamayan sa panahon ng nagpalit-palit na gobyerno, lalo na sa panahon ni Cory Aquino. Sa panahon ni Cory, dyan ang kontraktualisasyon. Dati ang patakaran ay, ay regularization, pero sa panahon ni Cory, naging kontraktual ang maraming mga manggagawa dahil siya ang nagpatupad. Sa, si Hereralo, yung Hereralo, Diyan din ang nangyari ang provincial rate. Kung bakit nangyari na ang ating sahod ng mga magagawa sa probinsya ay mas maliit kaysa sa Metro Manila. Dati, pantay ang sahod ng mga magagawa sa probinsya at saka sa Metro Manila. Ngayon, mas mababa na. Kaya, sa ganitong pagkalagayan, walang napala yung mga mamayan. Pahirap pa rin ang pahirap. Yung, pa, yung, yung bat sa kanya nagmula. Yung privatization ng sektor ng serbisyo sa kanya nagsimula. Ito'y masama dahil ang nangyari dapat serbisyo naging negosyo dahil pinaubaya sa mga malaking kapitalista ang sektor ng serbisyo So, kalyo Yodi, ano ho ang tingin nyo dun po sa mga nangyari na people power protests sa EDSA uh, nagkaroon po ng dalawa nun eh uh, mali ho ba o tama yung mga nangyaring yun? Uh, mal tama yan, people power malaki ang pakinabang ng mga manggagawa dyan dahil napatunayan ng mga manggagawa na pagka nagkaisa ang sambayanan kahit ang pinaka-diktador na presidente sa ating bansa ay kayang patalsikin. At uh, mag ang problem lang, no? yung mga pangako ng EDSA, ng mga namuno sa EDSA na to toong demokrasya ay hindi naganap. Hindi nangyari, hindi, hindi tumago sa mga pabrika, sa mga komunidad. Maraming salamat, Kalyodi de Guzman at kay Emil Sumangi.